Oh, wow. Hindi na pwede. Ikaw, dududu. No? Hi guys, magkukupin po kami. Nang kasama ko po, nagtatanggal ng hanger. <laughs> Dito po yung mga kukupinan guys, para may ikukupin tayo daw. Tutulungan naman natin, kawawa siya. Madali lang naman magkupin guys. Nakakupin agad lahat, magugulat siya. Guys. Kung hindi tayo sana nagbagal, ayan po shirt ni ate guys. Hindi lang sana tayo nagbagal sa mundo para hindi tayo malubengin. Kanino po to guys? Sa mama po ni Sakia. Nagbibideo na ako. Hello guys, I'm Ito po yung mama ni Sakia. Kapag tapos na po yung video mo, sabihin mo na po sa pagsasarili mo para maipost ko na po sa kanila. Nakita po nila yung post ko na nagkukupin akong nagbibideo. Kasi gusto ko po magpicture na nagkukupin. Hindi ko pa po kasi nasusubukan na magbideo ang nagkukupin guys. Ito po guys, ang short ni ate na meow meow guys. Tignan niyo po, puro meow meow. Tignan mo po siya guys. Maganda po. Bibidyo na ako. Mamaya po guys, may tinutulungan po akong kawawang nagkukupin. Kasi, ano po, wala po siyang katulong kapag hindi po siya nagkupin.
Anong sabi mo, ha?
Kawawa naman po siya guys.
Ano?
Ano? Sabi ko, kawawa ka kapag walang tumulong sa'yo. Kaya ayun, tumulong na lang ako guys.
Palit mo naman mag-video.
Tsaka guys,
Ibaligtad mo yan.
Bakit? Ito po guys. <laughs> Ang kunti-kunti po ng kukupin na nagpapamadali po siya.
Saan yung shorts?
Diyan. Guys, tignan mo po yung kamay niya. Ayaw niya po ipakita yung mukha niya, oh. Umusad ka yung kukupinin ko.
Oh, usog ka.
Bakit?
Panty ko yan. Ay.
Can you hide?
Pero, ba't puro damit? Ibaligtad mo. Ba't puro damit ko yung kinukupin mo?
Wala.
You don't like mama?
I like it.
What did you not kupin? <laughs> She's, ano, damit.
She's damit.
Oo. She is damit. Joke lang. Mali. Mali, mali.
Dito yung t-shirt mo. Where the sapin? Ito.
The shorts. Not a sapin.
<laughs> Alam mo to guys. Kay Meme po to, hindi po to kay ate. Kay Meme po to.
Ay.
Ito po siya, oh. Ano to?
Hindi, kay mama yan. Mama? Mama? Sabi ko, mama, mama. Mama, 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 mama.
Pap-pap ka. Pap-pap ka.
Asan yung t-shirts ko?
T-shirts. Andito.
Pakilagay.
Okay. Masamahin mo, oh.
Bra ni mama.
Ikaw.
Bra ni mama.
Ikaw na nga mga gawa niyan. Bra.
Tapos na, oh.
Can you hide it?
Can you hide it?
Hi. Hi, guys. <laughs> Tapos na po kami.